Line na daw tayo sa corridor.
Okay.
And quick daw. Move.
Gil, bilisan mo na. Pasok na.
Miguel! Ikaw na next.
Pasok na.
Ayoko.
Malaglag tayo, ah.
Ayoko.
Malaglag tayo.
Oo.
Diyos ko, mabilis ng pagganap to. Mabilis na laglagan to.
Aday na.
Ay, Diyos ko.
Naantay ka na. Sino kasama ka?
Nakakaloko ba yung ganito?
Akong gagamit ng ano, ha?
I hate this.
How could something so wrong feel so right?
Ah, sige, oh.
Ako yun, ha?
How can something so wrong feel so right on? Catch me, I'm falling for you. How can I be so wrong?
Grabe!
For love to come along.
Laki na naman ang tiyan ko!
Catch me. Hawak kamay.
Siyempre, pinaprocess pa lang
Kasi sa'yo na lang yung crackers ko. Para di ko na makano.
Ay, magsisisi ka pag mga practice-practice.
May mga hirap-hirap talaga, gana.
Hindi ko mapigilan pag nasa kamay ko ay.
Oh, sige, amin natago ko.
Huwag mong sabihin, nag-isa ka.
Laging isip.
May makakasama.
No.
Sanay ka na.
Siyempre, ano lang ito?
Duty, duty.
Hindi, parang kailangan talaga eh. Yung parang sport na lang.
Gusto ko yung yung last time na eviction, <laughs> hindi dilaan ako.
Kaya,
Ready, ready na pa naman ako.
okay lang sana yung pangalan lang.
Nakita yung tsura ko?
Kailangan kasi magbigay ng rason. Yung hirap eh.
Parang wala naman yung rason.
Kahit Parang pilit na yung rason.
Ano mo na yung ano eh, no? Parang
Ay, mukha ako.
Minsan, kahit ano na lang.
Oh. Tapos ka na, Be?
Si Carlo.
Kinuha ko yung crackers ko chocolate.
Nung una, open time tayo.
Kanino?
Ngayon, 2 minutes lang.
Uy, hati kami.
Di ba?
Hindi ko mapigilan talaga
Nung una, open time. Pero ngayon, 2 minutes.
Ikaw na doon.
Pero mabilis na tayo ngayon eh, kasi alam na natin ano hinahanap ni Kuya.
Ano ka ba? Feeling mo sarili mo, Lang yan.
Yung pinakaunang nomination, ang tagal ko doon.
Pag nagutom ka
Ay, mahirap.
Hindi pwede yun.
Mahirap yung una, no?
Kasi yung mga rason ko, yung kahit <laughs> walang relate, <laughs> ganyan na ganyan. Hindi pwede yan.
Parang balance, no?
Ay, hindi na pwede.
Hindi. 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 Wag.
Galit-galit muna.
Wala na ipon-ipon.
Nararamdaman kanya-kanya muna.
Naiintindihan ko naman.
Kanya-kanya.
Mga binibigay namin. Alam mo,
Huwag kayo matakot. Kung anong rason yung gamitin nyo.
Wala pong may rason eh. Mahirap magrason, ano ba yan?
pulutin mo nagkalat dyan sa ano, sa
That's not true.